Saka punta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr.
Hello po mga ka-LRT. Andito po tayo sa compound ng Pililla Municipal o bahay pamahalaan ng Pililla Rizal. So yan pong nasa kaliwa natin na building, yan po ang lumang gusali ng munisipyo ng bayan ng Pililla Rizal. At yun naman po nasa kanan natin. Ayan po ang bagong ginagawang magiging pamahalaang lungsod ng bayan ng Pililla Rizal. So meron po itong taas na tatlong palapag. Mala White House ang dating mga ka-LRT. Ang nasa likurang bahagi po ng pinagtatayuan ngayon ng bagong building ng pamahalaang lungsod ng Pililla Rizal ay ang oval po. Dati pong laruan o jogging-jogging o mga pinagdadausan ng kung ano ng event dito po sa Pililla Rizal. So shoutout po sa mga taga Pililla Rizal dahil meron po kayong bagong munisipyo na ginagawa. So shoutout din po sa mga lokal na pamahalaan na patuloy po naglilingkod sa bayan ng Pililla Rizal. So malaki-laki din po itong malaki-laki rin po itong ginagawang munisipyo dito po sa inyong bayan. Siguro po pag may ilang buwan pa okay na po itong gamitin para maglingkod po sa inyong mamamayan dito po sa Pililla Rizal. So may pintura na po siya. Oh. May pintura na, may salamin na po yung ibang bintana. At yung entrance niya, ayan po yung may parang buhos na semento. Yung may dalawang bilog na poste. Yan po yung grand entrance ng munisipyo po dito. So ngayon po hindi pa po natin makakita ang kabuuan dahil may bakod pong yero na kulay pula. So ayan po. Pero sa ngayon po marami pong mga naglalarong mga bata dito sa Global. Sa Oval po. Global tuloy yan na ba yan? So nandito po tayo ngayon sa bahay pamahalaan ng Pililla Rizal dahil sinamahan po natin si Commander at yung kanyang co-teacher po. Dahil may nilalakad po sila ngayon dito sa munisipyo po ng bayan ng Pililla Rizal.
So first time ko lang pong napatambay dito na ganitong katagal. Dahil kalimitan po, padaan-daan lang po ako dito sa munisipyo ng Pililla, Rizal. So yung kabila nito, yung sa kabila, highway na po yan. Natin nyo, may dumadaan sa dulo, highway na po yun, lugar na yun. Dito po tayo pumasok sa harapan bahagi. Galing po tayo sa Kabayanan. Oh, thank you for watching po mga ka-LRT. Dito po sa munisipyo ng Pililla, Rizal.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr.